Good morning, good morning guys. Lakad time tayo guys. Lamig, lamig, lamig. Lamig is real. Sus, kailangan talaga natin makakapal na jacket nito. <coughs> Ilang mais oh. Sana all. Ang adlaw pa ni silang no. Size na kapin. Hi guys. Winter is real na guys. Yan si Haring Araw. Lumabas na. Sunrise. Ang ganda ng sunrise. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Sun. Good afternoon guys. So dito kami ngayon sa resorts. Ayun mo guys, so ang ganda ng dagat pero ang lamig na talaga. Super malamig na dito sa Kiran. Kaya jacket is real. <coughs> Ayan guys. Kay gandang pagmasdan naman. O diba? Ang ganda ng dagat today. Low tide pa naman siya guys.